Dapat isama sa imbestigahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa issue ng paglipat ng higit 47 billion pesos na COVID-19 fund noong 2020.
Kasunod ito ng pagpiyok ni dating Health Secretary Francisco Duque III na binasbasan ni Duterte ang nagsabi o nasabing pagpa-fund transfer. Para dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Raymond Tinasa.
Hindi na umano kinagulat ni Senator Risa Hontiveros ang pag-amin ni dating Health Secretary Francisco Duque III na iniutos umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang paglipat ng 47.6 billion pesos ng COVID-19 funds sa PS-DBM mula sa Department of Health. Sinabi ni Hontiveros, dahil pinumpaan ito ni Duque, dapat isama na sa investigasyon si dating Pangulong Duterte. Ayon kay Hontiveros, mahalagang linawin ni Duterte ang policy considerations na nagresulta sa naging direktiba kay Secretary Duque. Naniniwala ang senador na gugulong din umano ang hustisya at mapanagot ang lahat ng lumustay sa pera ng bayan, lalo na sa panahon ng pandemya. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.